Iginiit ng Malacañang na hindi kailanman naging opsyon para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibitiw sa pwesto sa gitna, sa gitna ng lumalakas na panawagan na mag-resign ang Pangulo dahil sa umano'y lumalalang korupsyon sa gobyerno. Binigyang-diin din ng Palasyo na hindi bumerang sa Pangulo ang investigasyon laban sa katiwalian. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Serye ng mga kilos protesta at magkakaugnay na panawagan para sa pananagutan, hustisya at integridad ang muling umalingawngaw sa lansangan. Sa gitna ng mga sigaw ng mamamayan para sa tapat na gobyerno at mga pagkilos ng ilang grupo na humihimok ng pag-alis sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, iginiit naman ng Malacañang na hindi kailanman naging opsyon ng Pangulo ang pagbibitiw. Sa isang press briefing sa Malacañang nitong Martes, sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na malinaw umano ang intensyon sa likod ng mga panawagan mula sa kabilang kampo.
So kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po opsyon sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At uh, sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Kinontra rin ni Castro ang pananaw na maaring bumalik kay Marcos Junior ang epekto ng sarili nitong direktiba na mag-imbestiga sa umano'y kasong korupsyon sa ilang ahensya ng gobyerno. May mga pangamba na ang paglulunsad ng mas malawak na investigasyon ay maaaring ilapit ang isyu mismo sa Pangulo, ngunit ayon kay Castro, bahagi umano ito ng nais anyang ipalabas ng mga kritiko at destabilizers.
Hindi po natin nakikita nagbubumerang ito. Pero ito ang nais ipakita ng mga propagandista, mga destabilizers para mailihis ang uh, issue tungkol sa talagang nasasabing sangkot dito. Mga sangkot na nanais na makaligtas at makalusot.
Dagdag niya, may mga sektor umanong mas makikinabang kung mawala sa pwesto ang Pangulo dahil posibleng maantala o tuluyang mahinto ang kampanya laban sa katiwalian.
Dahil uh, kapag nawala ang Pangulo sa kanyang pwesto, malamang muli magiging maligaya ang mga nasasabing sangkot dahil ang susunod na liderato, ipagpapatuloy kaya itong paninindigan ng Pangulo na sawatain at pugsain ang korupsyon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.